Naghiwat ka sangka peace caravan ang grupo kang mga kabataan sa banwa kang San Jose sa pagpanawagan untat rin sa inaway kang kabataan kag paghugpong para sa kamayad kang banwa. Ang grupo kang mga fraternities, sorority, text clan kag society ang nagtipon-tipon sa munisipyo kang San Jose ang naghiwat ka sang kakaraban sa mga mayor nga mga kasadahon. Ang pagtalilipon nga dya kang mga kabataan ang ginaorganisa ni Bernie Salcedo kag ni Alan Tagala sa tuyo nga matugroan direksyon ng mga kabataan sa paghimo kang mga buluhaton sa kamayad kandyang banwa. Ang grupo man ang magatukod kay sangka konseho nga pagkatapuan ka mga fraternities kapareho kang Tau Gamma, Acro, si Sigma, Megans kag Tex Clan nga U A S. Nagtugro man kang suporta ang Municipal Government kang San Jose sa pagpamuno ni Municipal Administrator Florante Moscoso kag hepe kang San Jose Police Station nga si Chief Inspector Gilbert Guerrero. Ginalantaw nga duro pa ka mga grupo ka mga pamatanuon ang magaintra sa pagkatukuron nga konseho sa tuyo nga tanda dya ang makabulig man sa kamayad ka mga pamatanuon sa San Jose de Buenavista. Para sa Coop Patrol, Hernan Baldomero.